Hinati ko pa yung ano ko eh, yung
Talagang chinempo mo lang wala ako.
hinati ko pa kay Joshua <laughs> kasi hindi ko maubos.
Chow pan.
Chow pan ba yun? Ganyan, dami pala.
Leo, malakas.
Nagkwento ka pa eh, wala naman ako, wala, hindi mo. Chinempo mo talagang wala ako.
Hindi.
Wonton ka.
<laughs>
Wonton kasi gusto niya.
Wala kaming ulam kagabi eh. Kaya nga, sabi ko, <laughs> Chowking na lang tayo, magluto pa tayo.
Wala ulam, pa-chowking, tapos wala ulam?
<laughs>
Ang yabang naman. <laughs> Tawa, makatawa pa, wagas ah.
Wonton, no? Sarap.
Wonton lang naman ang aking ginano doon.
Pwede man naman eh, kasi ngayon yung para sa akin kagabi.
Wonton na naman yung ano ko doon eh. Sabaw ng wonton. Pansit. No?
Maliit lang yung
Parang, parang ibang lasa, walang lasa.
yung wonton. Ah.
Eh, sabi mo sa ano, sabi mo sa, ano ba yung binili nyo na yun? Jollibee?
Ewan kung saan nila binili yun.
Ano, McDo?
Chowking.
Ah, sabi mo.
Ba't iba yung kinain natin doon?
Mas masarap ang lasa sa One Mall.
Oo, masarap yun doon. Kaya pala, yun parang tubig.
Kaya nga. Diyan hindi masarap
Oh.
Parang sabaw lang na ano, nagyan ng pansit tsaka ano.
ang lasa.
Walang lasa. Kaya masarap ang kain ko doon, no?
Doon ang masarap.
Saan doon?
Sa, <laughs> sa ano, sa wonton, sa One Mall.
One Mall.
Eh, dito ba yung kanigabi?
Parang sabaw lang na ano, parang walang lasa.
Tali, Talipapa branch ba kayo bumili?
Oo, alin pa pa. Walang lasa sa
An hmm, ba naman?
Tapos inanuan,
Ngayon, edi ulitin natin ngayon, bibili ako sa One to na uh, One Mall.
eh, wala na akong pera eh.
Maniwala na naman ako sa iyo na naman tayo eh. Pag wala ako, may pera ka.
<laughs> Wala akong pera eh. Binili, binili na namin eh.
Eh tayo dyan. Eh tayo dyan. Pag, pag wala ako, mamaya may pera ka.
<laughs> Wala na.
Kayo-kayo lang. Tingnan ko lang kung ipagluto kita ngayon ng malunggay na may ano,
Aray ko.
Sa sunod na naman. <laughs>
tinapa. Ay, nako. Grabe ka talaga. Tinempo mo talagang wala ako. Ganyan tayo eh.
Amis niya lang yung wonton, mami. Ayaw na ng shabu-shabu ano eh.
Ayaw nga eh. Ayaw niya na eh.